Bulaklak si Trisha. Angie! Swa! <laughs> Jacob Pogi, oh. Nasa Lolo Tars? Nasa si Lolo Tars? Jacob, airplane, oh. Ito ka. Airplane, airplane! Kabit ng tape si Ate Lea. Nasaan na? Ito, Papa. Uy!
Ala, may mga patay dyan. Sige.
Ang lalim ng ano, lalim pala ng hukay dyan, ah.
Dyan, dyan, oh, dyan, may mga, ano, oh.
Dati wala yan, ah.
Hindi kasi baka bumaba ang lupa. Kasi gawa ng ulan, tapos hindi masyadong na ng lupa yan.
Iswa! Layo na ni Jacob. Da, bahala ka dyan, sige.
Jacob! Kita mo yun, oh. Ayan ko, may recruit ko dyan. Uy!
Uy!
Tutulak na ko, Diyos ko po.
Ah,
Sabihin, hindi ka na, hindi na, ano, yung masakit yung masakit.
Ate nga yung pagkain.
Ayun to.
Hindi yung pagkain.
Lumahulog ka dyan. May butas, sige.
Huwag ka dyan, baka lumusot ka dyan.
Ayun. <laughs> Lolo yan, lolo ah. Takbo. Lakad, Joshua, lakad. Lakad, Joshua, lakad. Ito ka. Na, bahala ka dyan. Bahala na, Diyos pala.
Bakit na cellphone? Lolo Tars.
Oh, yung takip.
Nabublow nga yung Lolo Tars eh.
Na lang.
Ha?
Ay, nabublow Lolo.